Matapos nating mabatid ang ukol sa kahulugan at layunin ng tekstong naratibo, tunghayan naman natin ang mga halimbawa at katangian nito. Uh, tingnan natin ang pagkakatulad at pagkakaiba ng, ng mga maikling kwento at ang creative nonfiction. Katangian ng maikling kwento ang malikhaing pagsasalaysay na bunga ng imahinasyon. Samantalang sa creative nonfiction naman ay malikhaing pagsasalaysay batay sa tunay na pangyayari. Ang sangkap ay binubuo na ang maikling kwento ng banghay, tagpuan, tauhan, galaw ng mga pangyayari. Samantalang sa creative nonfiction ay impormasyong inilahad sa malikhaing pamamaraan. Pagdating naman sa nilalaman, mapapansin na ang maikling kwento ay may suliranin ang isang pangunahing tauhan na kanyang lulutasin, magkakaroon ng hadlang sa paglutas niya sa suliranin. Ito ang tunggalian na magiging sanhi ng kapanabikan. Sisidi ang tunggaliang ito hanggang sa umabot sa kasukdulan na susundan ng kakalasan. Ang resulta ng tunggalian na siyang kakalasan nito ang susundan ng wakas. Samantalang ang creative nonfiction ay makatotohanang inilalahad ang tunay na karanasan ng tauhan. Inilalarawan ang lipunan sa makatotohanang paraan, pagkatapos ay sinusuri ang malalim na implikasyon nito sa karanasan ng nakararami sa lipunan. Inilalahad ito sa tuwiran o direktang sabi ng tauhan o di tuwiran, paggamit ng simbolismo o pamamaraan. Pagdating naman sa elemento, ang mga maikling kwento ay may panimula, mga hanay ng pangyayari tungo sa tunggalian, kasukdulan, kagyat na kakalasan at ang wakas. Samantalang ang creative nonfiction naman ay binubuo ng detalyeng hango sa tunay na pangyayari, masusing pananaliksik, na idodokumentong karanasan at personal na opinyon, pagpapaliwanag sa personal na karanasan o paksa sa mga mambabasa, at kadalasang isinusulat bilang sanaysay. Ngayon naman ay tunghayan natin kung ano nga ba ang mga katangian ng mabisang uh, tekstong naratibo. Una ay nakapupukaw pansin na pamagat. Taglay nito ang pagiging maikli, kawili-wili, kapanapanabik, may misteryo, orihinal at hindi katawa-tawa. Kadalasan ang pamagat ng pagsasalaysay ay nakabatay sa pangalan ng pangunahing tauhan, pook na pinangyarihan, mahalagang pangyayari sa salaysay, at iba pang bahagi ng pagsasalaysay. Nakapupukaw rin ng interes kung ang paksa, bagaman luma na, ay nagtataglay ng orihinalidad sa estilo at pamamaraan. Ikalawa, ginagamitan ng sanhi at bunga. Angkop gamitin dito ang sanhi at bunga dahil sa pamamagitan nito ay mapagdurugtong-dugtong ang mga pangyayari. Mahihinuha ang mga susunod na mga mangyayari batay sa nangyari sa unang bahagi.
Maaari din namang magsimula sa bunga at alamin kung ano ang naging sanhi nito. Kinakailangan ang angkop na pagtataya sa mga katibayan upang mapatunayan na sanhi o bunga ang kinakaharap na paksa. Kailangan ng direktang ugnayan ng mga sanhi at bunga. Posible rin kasing nakatutulong lamang ang paksa para mangyari ang ugnayang sanhi-bunga sa pagitan ng dalawang bagay na hindi lamang hayagang nakikita. Isa pang katangian ng mabisang tekstong naratibo ay ang tempo. Mainam din na makita ang tempo, ito yung tinatawag nating bagal o bilis ng takbo ng mga pangyayari. Pare-pareho ba ng haba ang mga talata? May isang talata bang mas higit na binibigyang pansin? May dahilan ba upang bigyan o at higit na pagtuunan ito ng pansin? Kailangang habaan ang pagsasalaysay para sa mga pangyayaring magbibigay linaw sa paksa. Kung hindi gano, gaanong mahalaga, hindi dapat habaan ang pagsasalaysay ng bahaging iyon. Susundan naman na katangian ay ang tinatawag nating punto ng pagsasalaysay. Mainam kung mababalangkas ang mga punto ng pagsasalaysay kapag mahaba ang pagsasalaysay. Ang pagkakasunod ng mga puntong ilalahad ay makatutulong para maayos na marating ang pangunahing punto ng salaysay. Samantalang, bilang karagdagan sa katangian ng mabisang tekstong naratibo ay ang tinatawag na ayos ng pagsasalaysay. Hindi palaging kronolohikal o nakaayos ng magkakasunod-sunod ang pagsasalaysay. Nagiging malikhain at mapaglaro sa mga panahon ng paksang isinasalaysay sa pamamagitan ng pagsisimula sa gitna o sa hulihan o anumang estratehiyang makatutulong upang ganap na maunawaan ang pagsasalaysay. Kung magkakasabay na nagaganap ang mga pangyayari, mahalagang paisa-isa itong maisalaysay upang mapalabas ang kabuuan ng kaisipan o ideya. Upang hindi maligaw o malito sa pagpapalit ng panahon o pagbabago ng mga pangyayari, makatutulong kung magbibigay ng mga pahiwatig sa mga mambabasa o tagapakinig. Maaaring gumamit ng flashback kung babalikan ang pangyayari sa nakaraan. Bilang pagpapatuloy, narito pa ang iba pang katangian ng mabisang tekstong naratibo. May tinatawag tayong kaisahan. Mahalagang may ugnayan sa isa't isa ang mensaheng nais ipahayag. Kung ito ay kwento, kailangang nagbibigyang turing ng bawat impormasyon ang ugnayan ng tauhan, tagpuan, suliranin, solusyon at aral na nais ipabatid. Samantalang sa kakintalan, Mahalaga ang maayos na pagsasalaysay upang makapag-iwan ng impresyon o kakintalan na mapakikinabangan ng mga mambabasa. Nakatutulong ang pagiging makatotohanan ng mga tauhan sa kaisipan ng mga mambabasa. Kung mayroon silang pagkakakilanlang tiyak na magmamarka, maaaring gumamit ng mga dialogo upang higit na patingkarin ang mga hangarin at pagkatao ng mga tauhan. Sa ganito'y higit na maikikintal sa isipan ng mga mambabasa ang detalye at daloy ng pagsasalaysay. Maituturing din na katangian ng mabisang tekstong naratibo ang kasukdulan. Ito ang pinakamataas na kaigtingan ng pagsasalaysay, ang kasukdulan. Ibinibitin ang pananabik ng mga mambabasa at ang mga tagapakinig bago tuluyang wakasan ang pagsasalaysay. Matapos nito ay susunod na ang wakas. Ang wakas kung gayon ay marapat ding maihanda ang mga mambabasa o mga tagapakinig sa magiging wakas ng salaysay. Nakasalalay rito kung magiging kapani-paniwala ba ang isinasalaysay para hindi maramdaman ng mga mambabasa o mga tagapakinig na basta na lamang tinapos ang salaysay. Mahalaga ang pagbibigay ng angkop at sapat na mga detalye, maging natural ang paghahantong ng mga mambabasa o ng mga tagapakinig sa wakas ng salaysay. Narito ang halimbawa ng, ng isang tekstong pagsasalaysay batay sa mga ilang siping pangyayari sa teksto na Uhaw ang Tigang na Lupa ni Liwayway Arceo. Matapos basahin ang halimbawa, suriin natin ito. Ano ang pamagat ng binasang teksto? Bakit kaya malungkot ang ina? Ano ang mga pangyayaring ikinuwento? Paano ang paraan ng pagkukwentong ginawa? Paano maihahambing ang pangyayaring inilahad sa tunay na buhay? Bilang pagpapatuloy ay marapat din na maunawaan natin na may mga elemento ang isang tekstong naratibo. Una ay ang tinatawag nating paksa. Ang paksa, ito yung tinatawag din na Pagpili ng paksang mahalaga at makabuluhan. Paksa, ito yung pinag-uusapan sa loob ng salaysay o ng kwento. Struktura, kailangan malinaw at lohikal ang kabuuang estruktura ng kwento. Pag sinabi natin estruktura, structure, kasama na rito yung, yung pagkakabuo, pagkakaayos at pagkakasunod-sunod. Ang oryentasyon naman bilang elemento ay nakapaloob dito ang kaligiran ng mga tauhan o lunan, setting at oras ng panahon kung kailan uh, nangyari ang kwento. Tandaan, ang bilang elemento ng tekstong naratibo ay napakahalaga sa pagkukwento yung sinasabing dapat ito ay nakalilibang, nakaaliw, nakapagbibigay aral sa pagsasalaysay. Makikita kung paano naihahabi o pumapasok ang mga tekstong deskriptibo. Halimbawa, sa oryentasyon ay yung tauhan. Lahat ng tekstong naratibo ay nagtataglay ng mga tauhan. Ang dami o bilang ng tauhan ay dapat umaayon sa pangangailangan. Mahirap itakda ang bilang ng tauhang magpapagalaw sa tekstong naratibo. Ang mga pangangailangan lamang ang maaaring magtakda nito. May dalawang paraan ng pagpapakilala ng tauhan. Ito ay ang tinatawag nating expository at ang dramatiko. Expository kung ang tagapagsalaysay ang magpapakilala o maglalarawan sa pagkatao ng tauhan, at dramatiko naman kung kusang mabubunyag ang karakter dahil sa kanyang pagkilos o pagpapahayag. Ang karaniwang tauhan sa mga akdang naratibo ay nahahanay pa sa iba't iba. Matapos nating matunghayan ang unang tatlong bahagi ng elemento ng, ng tekstong naratibo, ay ipagpapatuloy natin ito sa susunod na talakayan. Hanggang sa muli, mabuhay!